Hala. Ano guys? Hala. <laughs> one thousand. Guys. So we are here at the port going to Buntod Beach Resort. So dito po sa Masbate guys. Ah, kanina lang. So if you can see, ayan, pwede tayong maglakad-lakad dito guys. And pwede tayong maglakad-lakad dito. Right. Actually guys, uh, is another park. Ayan, pwede kita yung mamasyal dito. Kung may mga kadate kayo, ayan, okay. We have also the longest longest bridge in Masbate. Ayan. So made in Kawayan lang yan guys, papunta doon. Siyempre, ayun, may mga hotel na doon sa unahan. Ayan. So, pwede nyo na puntahan dito guys. Dito lang yan sa bandang na nursery. So, let's go na kasi may mga tao na dyan now na ayan, may mga taong uh, gustong gumala-gala. So, balik na tayo, uwi na tayo kasi namasyal lang naman tayo. Hmm. Guys, hala. Hala. Ano guys? Hala. <laughs> one thousand to ah. Ano? Oh, one thousand. Hmm, gumagalaw. Ito, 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 ito. Sige, subukan natin. Uy. one five. Hala. <laughs> Nakakita ko ng one five guys dito lang. <laughs> Siguro, siguro may nag-date dito guys. So kunin natin to kasi sayang, di ba? one five pa to. Siguro may nag-date dito kanina. Or, or else sa mga naligo siguro dito. Kasi umaabot dito yung dagat, umaapaw. Kung kapag makita nyo yan, oh, yung dagat dito umaapaw. So possible, baka may naligo. Dalhin ko na to, sayang to eh. one five na to guys. Yan. So possible po may naligo tapos na anod siguro. So let's go guys kasi uh, we are lucky today. Nakakita tayo ng one five and ay, bibili na lang tayo ng ulam. <laughs> Bye bye na guys ha.